Mas nag-level up na nga ang mga delikadong aksyon na ginagawa ng People's Republic of China sa West Philippine Sea matapos nga ang naganap na salpukan ng kanilang mga barko dahil sa paghabol nito sa barko ng Philippine Coast Guard. At good news naman mga kabayan, Australia at Pilipinas, pinagtutuunan na ng pansin ang pagpapalakas sa kakayahang pangdepensa ng ating bansa dahil pa rin sa tuloy-tuloy na banta na dulot ng komunistang bansa. Ako po si Roy Z and welcome sa Kienn Thoughts. Kung hilig mo ang mga ganitong uri ng videos, mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa ating mga susunod na upload. Habang patuloy ang tensyon sa West Philippine Sea, hindi nagpapakakampante ang ating bansa. Sa harap nga ng Chinese bullying and aggression, patuloy na pinapalakas ng bansa ang kakayahan ng Philippine Coast Guard katuwang ang mga kaalyadong bansang kagaya ng Australia, Canada at Estados Unidos. Good news nga ito mga kabayan dahil may mga bagong air assets ang i-deploy ng Philippine Coast Guard sa bahagi ng West Philippine Sea para naman masigurong mababantayan ang ating mga teritoryo. Inanunsyo nga ng P C G na gagamitin na ang bagong eroplano na Piper P A thirty-one Navajo na may tail number P C G two two one para sa Maritime Domain Awareness sa West Philippine Sea. Ibig sabihin, mas tumataas na ang kakayahan ng P C G na magbantay mula sa impapawid, makita ang kilos ng mga barko sa ating karagatan at mas mabilis na makaresponde sa anumang banta. Bukod nga sa mga makabagong air assets ng Pilipinas, apat na bagong piloto rin ng P C G ang natapos na ang trainings at ngayon ay siya namang mag-ooperate ng Piper P A thirty-one Navajo. Ayon sa P C G, ang integration ng aircraft na ito ay dagdag lakas para sa kanilang aviation command. Lalo na nga ngayon na tumitindi ang harassment na ginagawa ng China Coast Guard sa loob ng ating E E Z. Kaugnay nito ay nagdaos ang Philippine Coast Guard ng U A V o Unmanned Aerial Vehicle Exercises sa bahagi ng San Juan, La Union. Ang focus dito, subukan ang kakayahan ng kanilang mga drones para sa aerial surveillance, coastal monitoring at emergency response. Ayon kay P C G spokesperson Captain Noemi Cayabyab, ginagamit na nila ang drone sa search and rescue operations. May kakayahan itong lumipad ng forty to sixty minutes at kaya nitong magbigay ng high-resolution images at real-time updates. Sa pamamagitan ng mga U A V drones na ito, mas magiging mabilis ang mga aerial patrols and rescue operations at mas detalyado ang documentation. Mas malinaw rin ang pagbabantay sa ating maritime zones.
Bukod pa rito, inilunsad ng P C G ang dalawa pang bagong programa pagdating sa usapin ng pagdepensa at pagpapatrolya sa ating mga teritoryo. Nandyan ang I CARE o yung Intensified Community Assistance Awareness Rescue and Enforcement. Isang structured framework para sa maritime safety, maritime security, law enforcement at community service. Nandyan din ang C G C S A R o yung Coast Guard System Information for Search and Rescue and Responses. Isang tech-based reporting system na kayang magbigay ng real-time monitoring ng performance ng bawat unit. Sa workshop nga na isinagawa ng P C G, pinag-usapan ng mga opisyal ng ahensya ang capability development, mission performance at interagency collaboration. Kasama pa rito ang mga subject matter experts mula sa National Security Council at Presidential Office for Maritime Concerns. Kung isipin, unti-unti nang gumagalaw ang gobyerno ng Pilipinas para gawing mas moderno ang Philippine Coast Guard, hindi lamang sa gamit kundi pati na rin sa sistema. Samantala, hindi rin nagpapahuli ang mga kaalyado ng Pilipinas para magpakita ng suporta sa ating bansa, lalo na nga sa panahon na ito na mas tumitindi ang agresibong galawan ng China. Dumating sa Maynila si Australian Defense Minister Richard Marles para makipag-usap kay Philippine Defense Secretary Gilberto Teodoro. Ito nga ay patungkol sa sitwasyon na nagaganap sa West Philippine Sea. Kasabay naman ito, nagsimula ang pinakamalaking combat exercises sa pagitan ng Australia at Pilipinas, ang Exercise Alon. Mahigit sa three thousand six hundred military personnel ang kasali rito. Nagsagawa sila ng live fire exercises, amphibious assaults at battle maneuvers. Idineploy nga ng Australia ang kanilang guided missile destroyers, F A eighteen fighter jets, C one thirty troops and cargo aircraft, Javelin anti-tank weapons at sniper rifles. Hindi ikinatuwa ng China ang mga aktibidad na ito ng Australia at ng Pilipinas. Ayon sa kanila, nakakaalarma raw ang ganitong uri ng mga combat drills. Kaya naman habang abala ang Pilipinas sa joint maritime drills na ito kasama ang ibang bansa, nagpakita rin ng lakas ang China sa West Philippine Sea. Hindi rin pinalampas ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior ang insidente na ito sa isang press briefings matapos nga ang pagpupulong kasama ang Australian Defense Minister, mariin niyang kinundena ang ginawa ng China.
The activities of China in any area, whether in the Sierra Madre or any area under their nebulous claims, are a matter not only of concern but of condemnation, because these are in gross violations of international law.
Dagdag pa ni Teodoro, lumalaki ang deficit of trust laban sa Beijing dahil nga sa kanilang mga iligal na aksyon. Sinabi naman ni Alexander Lopez, tagapagsalita ng National Maritime Council, ang agresyon ng China sa Ayungin Shoal ay hindi lang para ipakita sa mundo, kundi para ipakita na rin sa kanilang sariling mamamayan na kontrolado pa rin nila ang sinasabing teritoryo. Paliwanag niya na ang nangyari noong August eleven sa Bajo de Masinloc kung saan nagbanggaan nga ang dalawang barko ng China ay malaking sampal at kahihiyan para sa kanila. Kaya naman inaasahan na nga ng ating mga tropa na magdadagdag pa ang China ng kanilang mga barko hindi lamang sa Ayungin kundi maging sa Scarborough Shoal. Ito ay taktika ng China para magpakita ng pwersa para naman pagtakpan ang kanilang kahihiyan. Mga kabayan, ang Estados Unidos ay nagpaplano at nakikipag-usap na tungkol sa posibilidad na mag-deploy ng mas marami pang missile launcher sa Pilipinas para mas palakasin ang depensa laban sa anumang agresyon sa pinagtatalunang teritoryo sa West Philippine Sea at sa iba pang security hotspot sa Indo-Pacific. Noong nakaraang taon, nagdala ang U S military ng isang mid-range missile system na tinatawag na Typhon sa hilagang bahagi ng Pilipinas bilang bahagi ng Joint Combat Exercises noong Abril. Ang Typhon ay isang land-based weapon na kayang mag-launch ng Standard Missile six at Tomahawk Land Attack Missile. Sumunod naman itong Abril, nagdala muli ang U S ng anti-ship missile launcher sa probinsya ng Batanes na pinakamalapit naman sa Taiwan. Matindi ang protesta ng Beijing laban dito. Sinasabi nilang ang paglalagay daw ng U S missile system ay para pigilan ang pag-angat ng China na nagbabala pa na makakaapekto rin ito sa regional stability. Hiningi ng China sa Pilipinas na alisin ang mga missile launchers na ito, pero malinaw ang paninindigan at pagtanggi ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior at na kanyang mga opisyales. Ayon naman kay Ambassador Jose Manuel Romualdez, kasalukuyan pa rin pinag-uusapan ang posibilidad na pagde-deploy nga ng U S ng mas marami pang Navy Machine Expeditionary Ship Interdiction System o NMESIS Missile Launchers. Pwede raw itong ilagay sa mga coastal areas ng Pilipinas na nakaharap sa bahagi ng West Philippine Sea para mas tumibay pa ang ating depensa. Ayon pa kay Romualdez, bahagi ito ng mas matatag na U S-Philippines Defense Partnership.
Nangyari ang mga pahayag na ito sa sidelines ng isang Trade and Investment Conference sa Maynila kung saan sina Romualdez at Foreign Secretary Teresa Lazaro ang nag-encourage sa mga malalaking U S companies na mag-invest sa iba't ibang mga industriya sa ating bansa mula sa energy and telecommunications hanggang sa infrastructures and navy shipbuildings. Ayon pa sa ambassador, kapag nag-invest ang American companies dito sa ating bansa, hindi lang ito tungkol sa kita, kundi tungkol rin sa pagpapalakas ng ating alyansa. Noong Marso taong kasalukuyan, bumisita naman si U S Defense Secretary Pete Hegseth sa Maynila sa kanyang kauna-unahang trip sa Asia. Sinabi niyang makikipagtulungan ang Trump administration sa mga allies para mas palakasin ang deterrence laban sa mga banta. Kasama na rito ang mga agresibong aksyon ng China sa bahagi ng West Philippine Sea. Hindi raw naghahanda para sa gera ang Amerika, pero ayon kay Hegseth, binibigyan din ito na ang kapayapaan ay makakamtan lamang sa pamamagitan ng lakas. Para sa inyong mga reaksyon, mag-iwan lang ng komento sa ibaba ng video na ito. At para manatiling updated sa ating mga susunod na upload, siguruhing mag-subscribe. I-like mo na rin ang ating mga videos bilang suporta. Muli, ako po si Roy Z at maraming maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay sa ating channel.